What's up, madlang people? Ako nga po pala si Firenze, twenty years old. Fi- Firenze po, twenty years old, ang proud marketing student ng San Rafael, Bulacan.
Firenze?
Firenze?
Firenze yan eh.
Sa F E U, baka Lasalista nag-aaral, kaya Firenze siya.
Firenze.
Firenze.
Hi, Firenze.
Uy!
Ano ba apelyido ni Firenze?
Ano?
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 Squad.
Fire Squad!
Squad.
Alam mo, hindi. Alam mo ang apelyido niya?
Ano?
Fries.
Firenze
Firenze Fries. Pero ko ang mahal niya, ang haba eh.
Ano yan?
Firenze Fries?
Ano? Meron pa?
Ano yan? Sa English yan ng mga magulang.
Parents yun.
Parents.
Sus. Huwag niyo na lokohin. Kilala ko parents niya ni Firenze.
Sino?
Sino?
Ah, sino? Ang apelyido ni Firenze ay Tinguisher.
Fire extinguisher.
Fire extinguisher.
Ano school mo?
N U po.
N U?
Oy!
Baliwag. N U Baliwag.
Eh, ay, may N U na pala sa Baliwag.
Ah, Baliwag.
Ah.
Matagal na yung N U Baliwag?
Top five.
Mm, bago lang din po. After po nung pandemic.
Oh. Oh, may, kasi may ganyan N U Baliwag, N U, ano, N U Andok's?
Ah, wala bang N U Andok's?
Andok's.
Ano ano?
Ano to, lechonan?
Manok.
Eh, kasi baka meron nga dun eh.
Oo. N U Baliwag. Ano course mo?
Marketing po.
Marketing. O sige, magbigay ka na ng pick-up line kay C J.
Ah, C J, marunong ka ba mag-C P R?
Bakit?
C P R.
C P R.
Oh, napaka-arte kasi. Marunong ka mag-C P R. C P R pala. C P R pala yun.
C P R.
C P R.
Oh, magano ka ba mag-C P R?
Bakit?
Kasi you just took my breath away.
Oh!
Oh, took your breath away.
Thank you so much, Firenze. Ngayon naman tawagin na natin Searchy number two, reveal!
What's up, Madlang people? My name is Benj, twenty-three years old, ang morenong fitness enthusiast ng Marikina City.
Oh. Uy, fitness.
Ang taas ng boses mo, Ben!
Moreno ba siya?
Ha?
Huh?
Titignan ko kung moreno siya. Moreno ba siya? Para maputi siya.
Moreno.
Medyo moreno.
Moreno.
Oh, medyo moreno.
Medyo moreno. <laughs>
Pero ang mahalaga, ang mahalaga Herman yung tatay.
Eh, Herman eh.
<laughs> Okay. So, Benj. Tama, Benj. Benj, anong pick-up line mo para kay C J?
Opo. C J, alam mo bang magician ka?
Bakit?
Try mo ngumiti, mawawala lahat ng problema ko.
Oh!
Wow, magic!
Ah, yun, nakangiti siya. Kamusta yung mga problema mo kanina? <laughs> Na-solve ba? Taray. Thank you, Benj.
Thank you, Benj. Ito naman si Searchy number three, Reveal.
What's up, madlang people? Ako, pa nga, ako pala si Toqs, twenty-three, ang chinitong hairdresser ng Quezon City.
Oh, si Toqs.
Oh, oh.
Ano ba apelyido niya?
Ano?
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 Neneng.
Toxeneng!
Apelido niya yan!
Oh?
Apelyido niya? Ano pangalan niya?
Ano?
Bo.
Botox?
Botox. <laughs> Pakilala mo kay Jackie?
<laughs> Akal, hindi, ano yan?
Para sa kanan.
Apelido niya yan, tama.
Apelyido niya yan.
Oo. Ano?
Ni Toqs, ano ang pangalan niya?
Ka.
Tatok?
Kato?
Katox, mga misis.
Apelido niya yan.
Ano?
Ano pangalan niya naman?
An.
Antox?
Anto?
Antox?
Tox. Diyan kami nagsushooting eh.
Ah, saan?
Saan?
Tayo, sa Paltok, di ba?
<laughs> Oo, tama.
Sa Quezon City, sa Paltok.
Barangay Paltok.
Okay, hairdresser ka?
Opo.
Anong parlor mo?
Nag, ano, freelance lang po ako.
Ah, freelance. So, ang dami ng mga lalaking magagaling na hairdresser.
Yes.
Yes.
Iba rin yung hagod nila ng blow.
Oh, kahit dati sa David's, yung mga lalaki ang gagaling mag-blower.
Oo.
Mm-mm.
Saan ka natuto?
Correct.
Sa mama ko po.
Sa mama mo.
Trabaho na po siya ni mama. Yung bata pa lang po kasi ako, ano, nagsiservice na siya, tapos sinasama niya po ako. Hanggang napag-aralan ko rin po yung mga ginagawa niya.
Oh, kamusta ang mama mo?
Nagtatrabaho po.
Ha?
<laughs> Nasa trabaho po.
Yung mama mo?
Opo.
Sa trabaho? Saan?
Sa S M po.
Sa S M nagwo-work?
Opo.
Yung mama mo?
Opo. Mama ko.
Ay, yung papa mo?
<laughs> Tulog.
Tulog?
Tulog.
Oh, Antox.
Antox.
Tox.
Antox eh.
<laughs> Okay, Toqs. Ano bang buo mong pangalan? Bakit Toqs?
Ah?
John Ray Toquero po.
Ah, from the last
Ah, sa
Short siya ng Tox.
name.
apelido. Sa apelido.
Toquero. Mm. Mama, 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 may toquero.
Oh, Makero. Mama
Nine toquero.
Mama Takero.
Mama, toquero, mama.
Mama Takero, mama.
Ano, chupeta? <laughs> Chupeta.
Okay, Toqs, pick up line.
C J, kung magmamahal ka ulit, dapat ako na lang para sulit.
Bakit?
Kasi may boyfriend ka na, may hairdresser ka pa.
Oh.
At higit sa,
Ah.
Ah, pwede.
Ano kasunod?
at higit sa lahat, mamahalin ka ng tapat.
Ay, taray.